Magandang umaga mga parikoy, welcome back to my channel at RikZone Videos. So bago ka pa lamang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-like and at mag-subscribe dito sa aking video. Dahil alam mo naman ay makakatulong ito sa iyo ang aking video na ito. So alam ko kung bakit ka nag-restricted sa iyong Facebook channel. So ang nangyari ganito yan, na may na-share ka na mga fake news dyan sa iyong timeline. So ganito lang ang gagawin mo parikoy. At pupunta ka sa iyong Facebook. Pipindutin mo yung pinaka-upper right side sa icon mo doon. Ayan. At pupuntahan mo yung setting, setting and privacy. Ayan, may lumabas na. Pag lumabas na yan mga parikoy, yung setting and privacy, pipindutin mo yung setting. Ayan. Tapos, ibablock mo yung sasabihin ko sa'yo. Ayan. Mag-type ka dito sa pinakataas, search mo, ilagay mo ay Philippines Facts Check. Ayan, marami na akong na-block mga parikoy yan. Dati kasi ganyan din nangyari sa akin, ganyan din nangyari sa akin dati na lagi akong na-restricted dahil sa mga fact check na yan. Yan, fact check. Yung mga fact check na yan, sila yung tinatahasan ni Facebook upang mag-check ng mga fake news dito sa Facebook. Pero mayroon pa rin mga nakakalabas. So kaya ang gagawin natin, iba-block natin sila para hindi ka mag-restricted. Kung may na-share ka man ng mga fake news ay hindi ka na nila ma-restrict. Ayan. I-type mo lang. Ayun. Yan. Pindutin mo lang yung block. Ayan, block. I-block mo lahat na yan. Kailangan yung mga lahat na fact check ay wala kang maiwan. Wala kang ititira. Wala kang ititira. Lahat na yan, i-block mo sila lahat. At gano'n na lang ang pag-block ng mga fact check na yan kasi isa din yan ng mga fact check na yan sa pagkakaroon mo ng restricted or pagkakaroon ng flag down ng iyong Facebook page or Facebook channel. At hanggang dito na lang tayo mga parikoy. Sana nakatulong ang ating video na ito.
At huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe dito sa aking channel sa RikZone Videos. Abangan ang susunod ko na tutorial at makakatulong ito sa inyo mga parikoy. Ingat po ang lahat at magandang umaga.